Mga be, samahan nyo nga akong magluto ng binignit or sa Tagalog ay ginataan. Saktong-sakto nga, mga be, dahil napakalamig ngayon dahil ber months na naman. Ang gagamitin ko sa pagluto ay itong non-stick wok pan ng Mura Mart. Ang ganda niya gamitin, mga be, dahil ang gaan lang niya buhatin. At ang ikinaganda nitong nilulutuan ko, mga be, ay hindi talaga siya nagdidikit-dikit. Hindi dumidikit yung mga niluluto mo dyan dahil non-stick na yan siya, mga be. So ang pinili kong kulay ay maroon para maiba naman, diba? Kahit nga magaan siyang buhatin, mga be, ay makapal siya, mga be. At glass na din yung takip niya, mga be, at yan yung ikinaganda ng ating lutuan ngayon. Lakas makasosyal, diba? At maiba naman tayo, mga be, ito na yung niluluto ko, malapit na maluto. Ayan nga, mga be, at nilagyan ko na yan siya ng gata at asukal na brown. Brown sugar, char. <laughs> Alam nyo ba, be, ang ganda talaga ng nilulutuan ko ngayon na pan. Kasi nga, ang bilis lang niya uminit, mga be, ang bilis lang maluto ng mga niluluto mo. Let's go, okay na to, takpan na natin. Nandyan sa yellow basket ang link.